Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang gagamit pa rin nga daw si Kawhi Leonard ng load management sa darating na N B A season at ang naibalitang bagong center na tinatarget pa nga daw kunin ng Golden State Warriors. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang gagamit pa rin nga daw si Kawhi Leonard ng load management sa darating na N B A season. Kahit man nga inaprobahan na nga mismo ng N B A ang kanilang mas mahigpit na rules pagdating sa pagpapahinga ng kanilang mga players. Ayon nga dito, pinagbabawalan na nga ng liga ang kanilang mga kupunan na pagpahingahin ng sabay ang kanilang dalawang superstar sa iisang laro. At kapag nilabag nga ito ng kanilang teams, ay papatawan nga nila ang mga ito ng one hundred thousand dollars ang unang paglabag, two hundred thousand dollars sa pangalawa habang one million dollar naman kapag pinaulit nila ito. Kaya mukhang kailangan ng mag-isip-isip ngayon ng kanilang mga kupunan bago nila pagpahingahin ang kanilang mga superstar. Pero sa kabila ng mga ginawang rule ng N B A, ay hindi pa rin nga naman daw dito matitinag si Kawhi Leonard gayong ayon nga sa inilabas na balita, gagamit pa rin nga daw ito ng load management sa darating na season. Meron na nga rin nga itong history ng pagtatamo parati ng injury plus nagtamo ng medyo malalang injury sa kanilang tuhod last season. Kaya malaki nga ang posibilidad na payagan pa rin siya ng N B A na gumamit ng load management. Sa kabilang dako naman nga sa balitang bagong center na tinatarget pa nga daw kunin ng Golden State Warriors. Maliban nga kay Dwight Howard, ay may iba pa ngang mga bagong center ngayon ang nakadikit sa kanilang kupunan, katulad na lamang ni Bismack Biyombo, na isa rin naman sa mga pinakamagaling na available na player ngayon sa free agency market. Huli ngang nakapaglaro si Biyombo sa N B A last season sa kupunan ng Phoenix Suns, kung saan nag-average nga siya dito ng four point three points at four point three assists per game sa kanyang fourteen point three percent shooting. At gaya nga ng kay Dwight Howard, ay magagamit rin naman nga nila ito bilang kanilang bagong backup center. Mas malakas, mas bata at mas healthy lamang nga ang pangangatawan ni Biyombo kumpara kay Dwight Howard. Kaya mas magagamit nga nila ito ng maayos sa kanilang kasalukuyang lineup at rotation.